Yo, Yoshi. What's up sa'yo, Yoshi? Yoshi. Nabulabog siya, guys. Halika dito, halika dito. Labas ka muna at magpakita ka sa mga fans mo. Ayan na, lumabas na yung ulo. Lumabas na yung katawan. Ayan, check na lang natin siya, guys. Mabilis lang. Ayaw kong i-on yung lights ng cellphone kasi sensitive sa lights ng mga mata ng leopard gecko. Ito pa nga lang yung direct light pa lang eh, kumukurap-kurap na siya, no? Anyways, Yoshi. Pasensya na sa abala pero meron akong sorpresa sa'yo eh. Merong regalo sa'yo si E B T C Crafts. Ito, hindi mo na kailangan ito. So ito, Yoshi, meron ka ng water dish dito. Meron ka pang hide. Set up natin, Yoshi. So marami nagsasabi na si Yoshi eh, pinangalan ko sa dinosaur ni Luigi sa Super Mario. Si Yoshi daw pangalan nun eh. Eh hindi ko alam. Pero naisip ko lang eh, Yoshi magandang pangalan sa leopard gecko. Kaya yan, Yoshi. Nasisilaw na siya sa liwanag. Pasok ka muna din, Yoshi. Kaya mo lang kung ano, kung maganda. Kung kasya ka. Let's see. O, di ba? Madilim. Saktong-sakto sa'yo. Ayan na siya, guys. O, di ba? Hugasan ko lang muna itong kanyang water dish. So, ayan, Yoshi, yung hide mo, ay, yung hide mo, yung water dish mo. Tapos nilipat ko na rin pala siya ng ano ng ng pwesto, itong kanyang dry hide. Nilipat ko siya dito para katapat niya yung kanyang wet hide. Kailangan nila ng wet hide, guys, para sa pakished nila, mga leopard gecko. So ayan siya, guys, taba ng tail.